Oh, pambihira. SO Sarang.
Sir.
Kumusta?
Sir, okay lang po, sir.
Oh, ilang taon ka na sa SM?
8 years na po, sir, this coming November po.
Ah, ganon. Anong batch mo?
Caracal 16, class 435, sir.
Ah, pambihira. Kailan ka naging SIC?
2018 po, sir.
Kailan ka naging commander?
2020 po, sir.
Oh, pambihira. So, kamusta naman ang Gold Leaf?
Ang Gold Leaf, sir, okay naman po, sir, sa pasahod po at saka sa benepisyo po. Kung updated naman po.
Ah, ganon. So, how about SM?
Sa SM, sir, marami kang matutunan na magagamit mo hindi lang sa trabaho, maging sa personal na buhay, sir.
Ah, magkano naman ang sinasahod mo every 15 days sa pagiging security officer sa SM?
Sir, nag-average po ako ng 13,000 every 15 days po, sir.
Oh, galing ah. Ano ang masasabi mo sa mga gustong magwardiya sa SM?
Sa lahat po na magustong magtrabaho po sa SM, marami po kayong matutunan at magagamit mo hindi lang sa trabaho, maging sa personal na buhay.
Pambihira. Keep up the good work.
Sir, thank you, sir.
Alright.